I'm back. Kumusta? Welcome to my channel. Pag-uusapan natin ang life to the full. Pansin mo ba? Ang dami nating hinahanap sa buhay. Hahabulin natin ng promotion para maging successful. Bibili tayo ng mga bagong gadgets or ipipilit natin ang isang relationship. Iniisip na doon natin makukuha ang tunay na kaligayahan. Pero bakit kahit nakukuha natin yon? parang may kulang pa rin. Parang laro yan na hindi mo mahanap ang finish line or yung gutom na hindi nabubusog kahit anong kain mo. Yun kasi ang dilema natin, we are looking for something eternal in temporary things. Pero may magandang balita. May isang tao na nag-o-offer ng totoong fullness. Sabi ni Jesus sa John 10.10, 10, I came that they may have life and have it to the full hindi lang basta buhay, buhay na may saysay, -say, may kaligayahan, at may kabusugan na hindi kayang ibigay ng mundo. So ngayon, ang hamon ko sa iyo ay mag-isip-isip. Kunin mo ang phone mo or diary mo at tanungin mo ang sarili mo. Saan ko ba talaga hinahanap ang satisfaction ko? Ilang sandali lang, pwede mong isulat yan kung sa karir mo ba, sa pera, sa fame, o sa approval ng ibang tao. Tapos, pag nakita mo na, isurrender mo sa Lord. Sabihin mo sa Kanya, Lord, isurrender ko ito sa iyo. Help me find my satisfaction only in you. Yung fullness na sinasabi niya ay hindi about sa kung gaano karami ang meron ka. It's about how much of God you have in your life. Kapag siya ang nasa center, kahit ano pang dumating o mawala Mananatili ang kabusugan sa puso mo. Tandaan mo, ang tunay na fullness ay matatagpuan sa pagmamahal ng Diyos. Yun lang. God bless you. Thank you for your time to listen. See you sa next video. God bless. Please like and share.